Ah, surrender ka, boss!
Wala nga eh.
Boss!
Mabigay rin.
Ano bang ginagawa niyo doon sa pulis ko?
Ha? Yung pulis mo mag-isa lang eh. <laughs> Boss, paano ba ito hindi nagsasalita yung pulis mo? Kanina, nagsasalita pa yan. Ngayon, hindi na nagsasalita.
Sige, hintayin lang natin, hintayin lang natin. Eh, ba't niyo na ba nagagawa to, bossing?
Eh, syempre. Dahil sa walang...
Bakit?
Gusto ko kasi magpakasal na. Eh, wala akong pambili. Kaya kailangan kong kunin na lang to.
May asawa ka pala, akala ko never ka pa nagkaasawa.
Mamaya na yung ano, bread tsaka piston.
Mag-aasawa pa lang ako. Hindi wala may asawa na. Mag-aasawa.
Ay, meron ba sa'yo magkakagusto?
Siyempre, may nagkagusto nga sa'yo eh. Si Jane.
<laughs>
Ang ina mo ka.
<laughs>
Ang ina ka mo.
Oh, bakit? Oh, di ba?
Ay, ano, eh, bakit mo talaga nagawa to? Papakasal ka na.
Oo, magpapakasal na ako. Gusto mo imbitahan pa kita eh.
Ay, sige, pwede na.
Siyempre, kailangan ko munang... Importante makasal muna ako bago ako makulong. Oo.
Alright,
May cellphone nandito.
Oo, magpapakulong ako kung mahuhuli niyo ako.
Ano gusto mo?
Oo, Chip.
Asan yung cellphone?
Okay.
Ito, ito.
So, ano bang pwede ka mamalaman
<clears throat>
Demands namin, Chip.
kung anong demand niya?
Wala na tong radyo GPS, Chip, ha.
Wait lang, wait lang.
Ah, baka nakikipag-usap sa inyo yan, Chip.
Sige. Hindi.
Ba't wrong quantity? Wait lang ah.
One mo lang, one.
Naka ano ako, naka-deafen ako sa radyo namin.
Hindi kasi ito nagsasalita, kanina pa to. Baka kasi biglang ano to.
Ay,
Ah,
Hindi po ako nakikipag-usap sa kanila, sir. Wala na po akong radyo.
oh, wala na din diyang jowa.
Kinuha niyo na.
Katulad nitong kalbong to.
Bibigyan niyo po ba ako?
Oh, naintindihan ka. Kanina ka pa kinakausap, hindi ka nagsasalita.
so, anong demands niyo, bossing?
Eh, pasensya, pasensya na.
Demands namin, Chip, no? No heli at saka free passage. Yung Chip.
Ah, okay. Ay, hindi. Eh, free passage, dalawang ano yun eh.
Ha?
Dalawang demands na yun eh. No spikes yun, tsaka ano, no spikes yun, ramming yun eh.
Yun nga.
Free passage eh.
Di, isang demand lang yun.
Hindi, dalawang demands na yun.
Hindi.
Eh, ganito, hindi, ganito,
Sir, ang ganda po ng bag niyo, sir,
Tanungin mo, nung
wait lang.
ah.
nakaraan, kahapon, yung tatlong demands nga namin, free passage, no heli, tsaka no GPS eh.
Sino? Ako.
Eh, ganito na lang, eh, tatawagin ko yung general ko.
Pares po, ang ganda po ng bag niyo pareho.
O, tawagin mo, Chip.
Pwede po ba ma-arbor?
Tawagin mo, Chip.
Sino sasalita ikaw?
Good as two demands daw yun.
Sir, ang ganda ng bag niyo, ah.
Ha? Siyempre, homeschool ako eh.
Siyempre.
Baka pwede ma-arbor yan, sir.
Ha? Bumili ka sa'yo, sa pin shop. Tsaka, original to.
Mukhang original pa, sir.
Gagi, sa duty free ko to nabili. <laughs>
<laughs> Patay tayo dyan, sir.
Sa duty free ko to nabili.
<laughs>
Ay na, kakababa lang ng ano ko eh.
Ito, sir, ang ganda rin ng bag na ito. Puma pa, sir.
Oh, naku, inisulto ata to.
Siyempre.
Pangit daw yung bag mo.
Eh, ang ganda-ganda nga, sir, eh.
Ay naku.
<laughs> Gago talaga to, Nax.
Sir, may layon pa.
Huwag mo nang ano, gag.
<coughs>
Yun lang pala, hayop ka. <chuckles>
Babatripin natin mga yan.
Yo.
Ay, tangina, birthday San Pablo. <laughs> Uy, pagkain, pagkain. Kunan na, pagkain, pagkain. Bigyan ako pagkain.
May pagkain yan, may pagkain yung hostage, kunin mo.
May pagkain to?
Marami po.
Ako.
Chip. Ano pangalan mo, Chip?
Yeah.
Uy, baka ako search mo, ah.
Oh, ikaw. Ano pangalan mo?
Eh, Victor po, Victor.
Ano, Chip? Di ba, iba?
Victor Magtanggol.
Ay, hindi po.
Oo, copy, copy. Pwede daw.
Ay.
Oo, daw, daw.
Victor Sas po. Victor Sas.
Oh, Chip, no?
Okay.
Victor.
No heli, tsaka free
Kala ko si Victor
No, no free
passage.
Magtanggol.
Eh, iba po yun.
passage, oh.
Kapatid ko po.
Okay.
Ay, kapatid mo yun.
Wait lang.
Eh, may power.
Wait lang, Chip. Kakain na ako, Chip.
Balita ko, may powers yun eh.
Oh, sige, sige. Hindi pa ready ang mga pulis eh.
Eh, wala na po ngayon yun.
Teka lang.
Kasi binigay
Wala na.
Oh, sige, Chip.
niya na po yung Mjolnir sa, ano, tagabantay.
Hintayin namin, Chip, ha.
Naku po.
Eh, di wow.
Ikaw, ayaw mo maging ano?
Ayoko po. Isang pulis lang pwede na po sa akin.
Hi, Markit. Hi, Bebe.
Ikaw ang dalangin.
Hello, Bebe.
Hoy, gagik, huwag niyo agawin sa Marikit sa akin. Pusang gala.
Bebe ko yun eh.
Ay, sir, doon ba
<laughs>
Na kaya ako nagnanakaw dito kasi magpo-propose na ako sa
kayo ikakasal?
Oh, kakasal na si Makmak tsaka si Marikit.
kanya.
Eh,
Ay,
Oo.
ganito eh. Wait.
parehas pang M, sir.
Okay lang ba maghintay lang kayo ng 2 minutes?
Oo, imbitado ka.
Sige, Chip. Sige, Chip. Willing to wait.
Oh.
Parang ako sa kay Marikit.
Yeah.
Willing to wait.
Ah, smooth naman pala ang galawan ni sir.
Oh, siyempre.
Smooth ba? Smooth? Siyempre, babaero yan eh.
Minsan.
Mm. <chuckles>
<laughs>
Alam mo ba yung chismis dito?
Ay, hindi pa po.
Oo. Hindi mo ba alam? Ito, sasabihin ko, hindi gagik.
Na jowa niya si ano?
Si Madam Akasha may gusto sa akin, pati si Madi.
<laughs> Oo.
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 <laughs>
Oh, di naniniwala, Mac.
Sabihin mo, si Mikmik Kalamidad nagsabi.
Di naniniwala, Mick, oh.
Oo. Ayaw mo maniwala. Naku, gusto mo barilin kita?
Ay, hindi po.
Oo.
Di ba?
Naniniwala na.
Maniwala ka.
Yan, maniwala ka.
Naniniwala po ako. Kaya eh,
Kahit itanong mo pa sa kanilang dalawa, sabihin mo.
Ah, oo, kahit tanong mo.
Sabihin mo kay Akasha at kay Madi, may gusto doon.
sa sobrang smooth,
Tsaka ano talaga yun, ano yun, mga number one shooter ko yun.
May pagtingin, may pagtingin.
Shooter ko yun dalawa.
Oo.
sa sobrang smooth niya naman po pala eh, paano walang magkakagusto sa
<chuckles>
Kaya nga ayaw
inyo?
Anong ano?
kong lumabas-labas ng bahay kasi Chip. Marami pinag-aagaw, nanghihingi yung number ko.
Pinag-aagawan yan.
Maraming tumatawag sa akin.
Pati lalaki.
Para na akong call center sa bahay. Kung sa galing, nakikipaglandian lang sa akin.
Pati lalaki.
Eh, ako naman sanay ako na pinagsasamantalahan yung mura kong katawan. Eh, kaya biglang ano na din.
Baka ma-inlove ka din sir, ah.
Yung anak ko, puro panganay, 12 piraso.
Hi, bebe.
<laughs> Napakarami naman
<laughs> Oo.
Sir,
pala.
Ay, Madam Ricky.
Hi, bebe.
pinakain niyo po ba yung hostage niyo?
Naku pa.
Siya nga nagbigay pagkain sa amin eh.
Hindi nga nagbigay pagkain.
Hala, ba't di niyo pinakain?
Naku.
Hindi, siya nagbigay pagkain sa amin.
Pakainin namin yan. Pasasagutin mo ko.
Sinaktan niyo ba 'yan?
Mahal na mahal kita, Marikit.
Hindi.
Huwag niyo siyang tutukan ng baril, ah.
Hindi kita tutukan ng baril.
Bebe. Uy, bebe.
Ano gusto mo tutok ko sa'yo? Yung pagmamahal.
Naku.
Gago.
Tutukan kita araw-araw.
Mhm.
Pati 4 oras walang tulugan.
Oo, ihi lang pahinga.
<laughs>
<laughs> Hayop kayo. Hayop kayo.
Hindi nagsalita si Marikit. Hindi nagsalita. <laughs>
<laughs> Hayop kayo.
Mga loko-loko kayo.
Ano? Pwede na ba, Chip?
Ay, mga bossing, update ko lang kayo. Hinihintay lang yung isang cruiser, tas okay na.
Sige lang.
Ah, sige, Chip, sige, Chip.
Ibasa nyo lang para maghintay yung mga na ano.
Nandito naman yung baby ko eh. Ay, bakit nilalak mo yung sasakyan ko, Chip?
Oo.
Sasakyan ko yun.
Ay, sasakyan mo ba yan?
Sasakyan mo ba yun?
<laughs> Akala ko sasakyan ko yung nilalak mo eh.
<laughs> Sige, ibasa nyo lang para maumay yung ano, yung nasa report kanina.
Oh, Chip. <laughs> Ano sabi nung ano, Chip? Sa ate Chip.
Oo, yung
Tiga-sulo, eh.
Eh, pinagalitan yata ni Mayor.
<laughs> Iyan, mabait-bait ni Don.
yan, ang nararapat.
Ang galing ni Don Pablo ngayon ah. Basta gina, bilib ako ah.
<laughs>
Ni Army ngayon ah.
Siyempre.
Shout out.
Okay.
Kayo lang,
Mamaya.
Shout out to Don Pablo.
eh.
Ay, Marikit. Maya.
Hmm.
Tayo sa ano, siyempre marami kami pera.
Pinkage.
Pinkage.
Tayo sa integrity, hindi sa Pinky.
Saan?
Pangit sa Pinky, Chip. Meron akong kondo sa integrity. Punta tayo mamaya.
Atia, atia.
Hindi na kayo makalabas.
Pwede na, pwede na.
Ah, pwede ko na po bang kunin yung ano?
Wag muna, wag muna.
Bye-bye, bebe.
Tara.
Bye-bye, bebe.
Tara na.
Ala.
Wala.
Wala. Tanong mo dito kay Kuya.
Sa likod.
Boss, saan yung pula, boss?
Ito! Ito na!
Tara pala, tara.
Trabahador yan.
Ayaw nyo, hostage to.
Trabaho mo sir.
<laughs>
Bawal ata trabahador.
Uy, gagi. Walang ano.
Nakaupo lang? Ay na, trabaho niya nakaupo lang daw. Ay, sit ka daw, sit.
Ang inang yan.
Sige, sige, sige.
Sige, sige.
Ba't kasi si ano, nilagay diyan?
Tara, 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 tara. Ay, tangina, meron pala yan. Meron pala yan.
Huwag ka na mag-drive. Ano mag-drive ito, Nax?
Ikaw na.
Okay, okay. Tag-ina! <laughs> Pusang gala.
<chuckles>
Pusang gala kayo, ha? Akala ko <laughs> hindi na mahabol, gagi. Ikaw Tangina, talo to, gagi.
<laughs> <laughs>
Nakatakas pa. Nang dahil sa masikip na sa gidli-gidli tayo dumaan.
Ba't wala pa ano?
Tangina.
Mabait masyado yun ah.
Ha?
Nagmamanok.
Bakit?
Guardian yung ginagamit.
Bakit pala?
Sa amin dati motor.
Oh, motor?
Oo. Pinapasok doon.
Anong motor yung napapasok?
Yung Akuma. Laki ng ano nun eh.
Akuma? May storage ba yun?
Oo. Oo.
We.
Dito. Oo.
Ah, dito. Doon sa TNC meron.
Oo, dito. Meron na ata pero sa harap ng headlight tapos may capacity.
Ah, sarap pala ng headlight.
O, code red na tayo.
Code red, motherfuckers.
Yung good red.
Tangina nyo, ha? Pusang gala, baka Mak-Mak Gani.
Baka Mak-Mak Gani.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Yasue Takashi. Okay na. Ano ba? Ano pa ba? Babalik para ba ako mamaya? Mag-end stream din ako ngayon saglit eh.
Bakit?
Makikipag-ibasan lang tayo. Nag-end stream ako kasi susunduin ko yung uncle ko.
Saan?
Pag ano, sa airport.
Naks naman.
Galing probinsya.
Oo, <laughs> akala ko galing ibang bansa eh.
<laughs> Galing probinsya dito kasi tawag nito. Mag-stay.
Christmas.
Oo.
Magre-report na eh. Hindi mag-Christmas, nagre-report na ba? Nakababa lang nun nung ano, hindi pa nag one week.
Barko?
Tapos umuwi, pag uwi, 14 days quarantine, tapos pagkatapos ng 14 days quarantine, ano tawag, bakasyon ng saglit. Tapos uwi na.
Oo.
Ay, balik na pa isang buwan lang siguro ata. Ewan ko lang kung babalik pa ba yun. Kasi kung babalik sila doon, tangina, 14 days ka na naman mag-quarantine.
14 days ulit.
Umay ka na, no?
Hayop.
Umay na, umay yun.
Oo.
Hmm.
Para binigyan ka na ano ba?
Mas mahaba pa yung quarantine.
14 minutes bago ka mag-respond.
Oo. <laughs> Na walang ginagawa.
<laughs> Umay ka na. Oh, wala kang ginagawa. Eh, yung hindi pa talaga pwede ka mag ano, quarantine na sa bahay lang.
Nakaupo lang.
Doon ka lang mag-quarantine sa, doon talaga mag-quarantine sa yung elementary school doon.
Oo.
Doon ka lang mag-quarantine.
Oo. Kaya ayoko pa umuwi eh. Kasi ganyan madadatnan pa dito.
Parang iisa ka dun, hayop.
Ano?
Ay, madadatnan dyan.
Oo.
Diyan, wala naman siya, hindi na stricto dyan.
Di na masyado, parang normal lang na ano.
Ah, 'di sa amin COVID free na.
Oo.
Saan?
Hawaii?
Oo, sa Kauai.
Kawai, anong Kawai? Leonard?
Hawaii.
Kawai Leonard.
Hawaii.
Hawaii, gagi.
Hawaii.
Oo, Hawaii, Kauai Island.
Oo.
Ah, Kawai ba yun? Island? Hindi ko alam.
Island yun, eh, oo.
Hindi kasi ako napasyal dyan eh. Sa ano, Korea.
Punta ka.
Korea.
<laughs> <laughs> South Korea.
Ako sa Japan eh.
Ay, North Korea.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Wag na
Ako sa Mexico lang eh, Mexico.
Mexico, Pampanga.
dun.
<laughs>
Mexico, Pampanga. <laughs>
Ito. Mag-gangster lang tayo.
Eh, naka-red.
Naka-red motor. Eh, basan mo yung motor.
Motor. Akala ko na S ano yun, eh, SF, eh.
Wala na.
Ay na, red zone yung PD.
Posag kala.